Good day mga ka-N V A S, mga ka-Airgun. So dumating, dumating po sa atin ngayon yung ating uh, G S B Exact from Sir uh, Naspak ako mo. So screenshot ilalagay ko dito sa tabi ng video, kaya na po kumontak sa kanya. So kinumpare ko dito, so nakuha ko noon noon bakit ayaw ng kahit anong anong uh, barrel, ayaw ayaw pati dito sa unit ko ngayon, ayaw talaga. Eh maganda naman yung shape ng mga pellet. Okay, na-observe ko rito is number three po yung code niya, five point five two head size. Dito naman is number one yung code niya, five point five two din lang, same. So one. So hindi ko alam kung ano dito yung tama or mayroon na rin bang peke sa mga G S B. So ayan, magkaiba rin sila ng size ng tin. Kaya ito five hundred pieces din lang, five hundred pieces din lang to. Same din daw sa weight. Anyhow, tinetest ko rito kanina sa twenty-five meters sa ating unit na N V A S H T P, H T E or Hammer Type Edition. Kasama na ng N V A S bipod natin na extendable. Sabi ko na rin yan sa other video, yung mga benefits, napakaganda. And yes, yes mga ka-airgun, nasubukan ko na po ito sa competition. Napakaganda ng, uh, napaka-stable ng uh, handling. Every shot, lahat po, napakaganda. And uh, nagresulta naman ng uh, chamba, natsambahan naman natin, nagresulta. So papakita ko rin dito sa side yung kanyang picture. So back to the topic. So nasubukan natin tong G S B from Sir. Pinapatakbo natin ng, oh, nawala, one thousand. Sisingit ko na rin yung picture, one thousand twenty average F P S. At tapos pinapatama natin dun sa twenty-five meters. And uh, grabe, napakaganda. Hindi po siya one holer mga ka-airgun, bagkus same holer po. So medyo linagyan namin ng pagkakaiba yung one holer sa same holer kasi in ten shots, in ten shots na may maintain na po, na may maintain niya po yung, yung, yung butas talaga. Hindi siya masyadong, hindi siya at least lilipat, na may maintain po niya in ten shots sa maganda-gandang condition, hindi po mahangin ngayon. So na may maintain niya. Then sinubukan ko po kahit U P U P, oops, ayaw mag-zoom in, U P yung mga skirt, yun na, nagwa one hole nga lang siya, nagwa one hole. Pero minsan may five shots na same hole. So wag lang naman siguro ganito kakakayupi. Medyo, medyo irregular yung shape tulad dito. Sinusubukan ko pero napakaganda ng patama. So gustong gusto ng barrel ko. Uh, gustong gusto ko Yun niya sa patama, unlike dito, ayaw talaga kahit anong gawin nating pag-tune, ayaw, ayaw talaga ng unit or yung barrel. So anyhow, thank you Sir uh, Naspak uh, <laughs> Kuma, yun yung pangalan niya sa Facebook. Napakaganda. So siguro mauulit akong uh, bibili ng uh, G S B exact sa inyo. Eh, sasama ko na rin siguro yung heavy, yung twenty-five grains yata yun. Mauulit, mauulit at dadamihan na natin sa sunod yung ating order. And uh, ipapakita natin, para hindi lang ganito kwentuhan, papakita natin yung performance using our side cam. At ipapakita natin kung ano nga ba yung one hauler at same hauler gamit ang G S B Exact. So napakataas po ng reputation ng uh, pellet na to. Kakaiba nga talaga naman yung uh, kanyang uh, uh, lid. Medyo parang hindi ko, pero marumi lang tignan. Iba naman dito, napakakinis pero pangit naman patama. Anyhow, so as per as na perform natin, na test natin ngayon, hundred percent approved. Kaya ayun, thank you.